Tinatamnan namin, mga kadugo, itong tawag dito, <laughs> yung span between nung mga tudling ng mga tanim namin ng saging, ng okra, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Bali, dalawang tudling ang ginagawa namin sa bawat span. Ayan, mga kadugo, dalawa. And then, ito. Ayan. Pero ito, hindi namin tatamnan kasi tatamnan daw nung pamangkin ko ng ampalaya itong span na ito. And then, ito na naman. Ayan, natamnan na namin yan, mga kadugo. Dalawa lang kami ng ate ko na nagtatanim, mga kadugo. Yan yung tinatanim namin. Okra na East West seeds. Yung, ay, ayun si ate. Smooth green na variety, mga kadugo. Ayan. Dahil maluwang ito, mga kadugo, itong span na ito. Where is the other one? Ayun. Ay, tatlo. Ay, pati din ito, mga kadugo. Tatlong tudling ang niligay namin. And then, tatlo din ito. Kasi maluwang. Asan yung isa na tatamnan nila ng ampalaya? Ayan. Okay. Yan. Dalawa din ito, mga kadugo. <laughs> Ay, isa lang ito? Okay. Wait. Adda pay bassit ita. And then, ito yung isang tatamnan nila ng ampalaya, mga kadugo. Then, ito dalawa. Wen, dua latan. Ayan, yun yung kinakapatid namin sa kasal, mga kadugo. Siyang nag-aararo. Sabi ko nga, ay, dun sa mga unang vlog ko, ay mayaman kami sa <laughs> kinakapatid sa kasal, mga kadugo. Maraming inanak sa kasal yung mga magulang ko. Kasi yung father namin noon, friendly po siya. So, dito, another one. So, Ay, another 2. 2 na lang dito. Dalawang tudling. Dalawang tudling. Mahahaba yung ano niya mga kadugo. Oh. Mga piling ng saging. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Sana lahat ganyan. Ayan oh. Hanggang dito mga kadugo. Patuloy na maulap tsaka makulimlim dito sa amin mga kadugo kasi merong bagyong dadaan. Dadaan lang mga kadugo. Kagaya ng mga bagyo ng ating buhay, mga problema, mga pagsubok, mga hirap. Bagyo din ang mga yan. Dadaan lang. Hindi nag-e-stay. <laughs> Bukas kami magpipitas ng okra mga kadugo. Hindi maganda dito ano. Dito banda. Dito banda, tatamnan na lang niya ng pipino. May tanim na talong kaya lang hindi na namin naanuhan, nadamuhan mga kadugo. Tapos pati yung pinagpitasan namin ng puting mais mga kadugo ay tatanan din namin ng okra. So, bukas ang schedule na pitas namin ng okra mga kadugo. Hindi maganda yung okra dito. Doon banda maganda. Maluwang pala dapat ano. Ang tudling niya kagaya ng mais. Dalawa tapos ilayo yung mga susunod. So, ayan mga kadugo. Bali, tatlo siguro ito. Tatlong tudling. 3. Wow, mahirap na anuhin ito kasi madamo oh. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayun, yung kabagis ko mga kadugo. Siya nag-aararo. Ayan.
16, 17. Ito yung tatamnan ng ampalaya. 18, isa lang. 19, 20, 21. 22, 23, 24. Wen, dua-dua latan. Adda lang ti tallo jay. 25, 26. 27, 28, 29, 30. 30 na tudling, mga kadugo. So, ito, hanggang dito na lamang ang aking vlog sa araw na ito, mga kadugo. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. 354 subscribers. Thank you, mga kadugo. At sa mga nanonood dito sa aking YouTube channel. God bless you more. Ingat po tayo palagi, mga kadugo, at lagi nating tatandaan, God loves us so much. Kaya maniwala, magtiwala, at umasa lang tayo sa Kanya. And pala, sumunod tayo sa Kanyang mga salita. Bye-bye!